Ay, tinara mo ako.
Hindi, Manong. Bukas ulit. Dadaan yun.
Ay, hindi na dadaan yun. Ay, dala na.
Manong, good morning.
Good morning, Tutoy. Ano yung dala mo?
Pare, ay paninda, Manong. Ako hindi na nagtinda. Yung maha, tsaka biko.
Ah, tama-tama nga ngayon sa akin yan. Bigay hindi nagtinda.
Ay, gawa lang isang araw ay meron akong naka-kompetensya doon sa pagtitinda. Ay, hindi naman maubos ang aking paninda. Gawa nga, ano?
Ah, ano kayo makatinda? Ano tinda mo ito dapat?
Yan, maha, tsaka biko yan.
Ah, kaya nga.
Tama-tama yung pangalmusal. Kaya isang araw na lang ako magtitinda.
Oh, sige, sige, sige. Hindi kakape.
Oh, ano? Ano? Tama-tama sa kape.
Hilig na ako sa gayaan. Ba, Tutoy, masarap nga rin maha mong arya na.
Doon sa iyo, Manong, eh. Tama-tama sa kape yan.
Kaya nga.
Suman!
Ano?
Suman kayo dyan!
Parang yun ang nakasabay ko sa pagtitinda.
Suman!
Eh, kabusis na kabusis eh.
Suman kayo dyan!
Yun.
Oo, yun na nga yun, Manong.
Hindi diskarte ako sa iyo.
Yan na yun. Ayun, Manong.
Suman! Suman kayo dyan! Suman!
Iyo ka ngayon sa akin.
Katungan ka tinda ko suman ngayon.
Pare! Ano yung binibenta mo?
Suman, mo kita mo.
Ah, suman. Ah, magkano isa?
2.20.
2.20.
Oo.
Di pwede ka makabili ng dalawa.
Pwede.
Tama-tama. Paborito ko nga yun eh, suman.
Oh.
Bili akong dalawa. Ayan, 20 yan.
Salamat.
Okay, nakaalmusal na nga pala.
Hindi pa nga eh. Katungan naman ng tinda ngayon eh.
Oo.
Iba yung tinda mo?
Paring kakanin.
Ah.
Maha, tsaka yung ano, biko.
Hindi ko makabili.
10 piso lang isa.
Ano kayo ito?
Maha.
Ah, ayun. Tabi lang yan.
Kuha ka na, kuha ka na. Ayos yan. Masarap ba na yung suman, are?
Masarap naman din yung maha eh.
Pabili pa akong dalawa.
Ah, sige.
Yan, 20.
Oh.
Masarap ka.
Ano garing yung santag ng aray?
Yan, yan ang biko.
Magkano naman yan?
20 na isa.
20.
Oo.
Di ba bilang?
No, sige. Kuha ka. Hop! Isang slice lang.
Ay, ito lang.
Oo, 20.
20 na ba, aray? Kaliit naman ito.
Pare, kasarap ko lang yung suman.
Ay, tsaka yung biko mo. Tsaka Ha?
Pabili pa nga ako, ano? 20.
Hindi ka pa rin.
Kasarap na yung suman eh.
Oh! Ubus na. Ubus na nga yung paninda.
Manong, manong, manong!
Oh, doon eh.
Ubos ang paninda ng magtitinda niyo.
Ay, boss!
Oo, oo, arga akong balat.
Ginawa mo yung turo ko sa'yo. Ay, magkano yan?
20 pesos lang.
Ay, ayos nga yan ah.
Ayos nga yung turo mo sa akin.
Ay, tinara mo ako.
Hindi, manong. Bukas ulit, dadaan yun.
Ay, di na dadaan yun. Ay, dala na!
Ay, bebente pa. Ang akin na pagbentahan. Ay, peon, tanggal ako ng trabaho nito. Nako pa.